Bago pa man ang paglikha ng mundo, may nag-iisang larawan sa langit na walang kapantay sa kagandahan at kaluwalhatian. Ang pangalan niya ay Lucifer, isang arkanghel na may kakaibang karunungan at kapangyarihan na pinapurihan ng lahat ng mga nilalang sa langit. Ngunit ang kamahalan na ito ay magiging sanhi ng kanyang walang hanggang pagkahulog. Ano ang maaring nagdala sa isang nilalang sa langit na ganito kalapit sa Diyos upang bumagsak ng ganito kalalim? Paano ang anak ng umaga, ang bituin ng umaga, ay naging malaking kalaban ng Diyos at ng sangkatauhan, ang prinsipe ng mundong ito? At ang pinakamakuha at hindi ka pa inaabisuhan, paano niya napaniwala ang iba pang mga anghel na sumunod sa kanya? Ano ang ginawa niya? Sa pag-unawa sa ugat ng dramatikong pagtataksil na ito, maaari nating matutuhan ang mahalagang mga aral tungkol sa katangian ng kasalanan at kung paano tayo magsasarili mula sa mga parehong mga tukso na nagpasira sa pinakamataas na anghel. Kaya hindi lamang mo malalaman ang tatlong pangunahing kadahilanan na nagdulot ng pagkahulog ni Lucifer, ngunit tutulungan din kita na makilala kung ang kasamaan ba ay pumasok na ng tahimik sa iyong buhay tulad ng pagsasarili sa 90% ng mga tao. At umaasa ako na pagkatapos ng video na ito, hindi ka na isa sa kanila, makiisa sa akin hanggang sa dulo at tayo ay lalangoy sa malalim na banal na kaalaman. Ang unang kadahilanan na nagdulot ng kanyang pagkahulog, ang kanyang walang hanggang kapalaluan, ipinapakita ng mga kasulatan na ang kanyang puso ay nagmataas dahil sa kanyang kagandahan. Ezekiel 28:17. Ang kapalaluan ay nagsimulang mangibabaw sa puso ni Lucifer, na bulag sa tunay na pinagmulan ng kanyang kadakilaan. Sa halip na ipagkaloob ang kanyang kadakilaan sa Diyos, ang manlilikha na naglagay sa kanya sa ganyang mataas na posisyon, naniniwala si Lucifer na ang kanyang sariling liwanag at katalinuhan ang dahilan ng kanyang kaungkulan. Ang walang hanggang kapalaluan na ito ang nagdulot sa kanya na mangarap na maging katumbas ng kataas-taasan, na nais na tanggapin ang pagsamba na nararapat lamang sa Panginoon. Nais niyang maging higit pa sa Diyos. Nais niyang ang lahat ng iba pang mga anghel ay sumamba sa Kanya. Hindi siya nasisiyahan sa kanyang natatanging posisyon sa langit. Ang kanyang hangad ay maging katumbas ng Diyos. Isinulat ng propetang si Isaias ang isang pangitain kung saan inilarawan ng Panginoon siya bilang ang bituin ng umaga na nahulog mula sa langit palalo sa kanyang ambisyon. Ipinahayag ni Satanas sa kanyang puso, Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa bundok ng kapulungan, sa pinakamataas na bahagi ng banal na bundok. Aakyat ako sa ibabaw ng mga mataas na ulap, magiging katulad ako ng kataas-taasan. Ang taludtod na ito ay nagpapakita ng sarili-sentrikong katangian ni Satanas na ipinahayag sa paulit-ulit na paggamit ng salitang ako na nagtatapos sa huling pahayag, ako ay magiging katulad. Ang ikalawang kadahilanan, ang kanyang makasarili at walang katapusang kapanaghilian. Matapos sumuko sa kapalaluan, ang puso ni Lucifer ay napuno ng isang mas nakasisira pa na emosyon, ang kapanaghilian. Ang lumang at makapangyarihang kasalanan na ito ay nasakop sa pinakamaliliwanag na anghel na nagbago ang kanyang dating maningning na espiritu sa isang madilim at mapanganib na bagay. Habang tinitingnan ni Lucifer ang iba pang mga nilalang sa langit na nagsasabor ng kaluwalhatian at pabor ng Diyos, ang kanyang loob ay sinusunog ng pinakadalisay at mapanuksong kapanaghilian. Hindi niya magawang magalak sa mga pagpapala at tagumpay ng iba. Sa halip, nais niyang angkinin ang mga parangal at posisyon na iyon para sa sarili. Ang maruming emosyong ito ang nagdulot kay Lucifer na pakainin ang poot at paghihiganti sa kanyang puso. Hindi niya matanggap ang ideya na ang iba pang mga anghel ay itinuturing na higit na mahalaga o pinaboboran kaysa sa kanya. Sa kanyang maligalig na isipan na napuno ng kapanaghilian, naniniwala si Lucifer na siya ang nararapat na maging pangunahin sa lahat. Ngunit bakit sumunod sa kanya ang mga anghel? Tayo ay magkakaroon ng maikling pag-uusap tungkol dito, ngunit bago iyon, tingnan natin ang isang talata na maaaring mailarawan ng maayos ang panganib ng kapanaghilian sa Genesis 37, kung saan makikita natin ang kwento ni Jose, ang anak ni Jacob. Si Jose ay minamahal ng kanyang ama at ito ang nagdulot ng kapanaghilian sa kanyang mga kapatid. Ang kapanaghilian nila ay lalo pang lumaki nang magkaroon si Jose ng mga panaginip kung saan siya ay itinuturing na mapagpala sa kanila. Ang kapanaghilian ng mga kapatid ni Jose ay umabot sa punto na sila ay nagplano na patayin siya. Gayunpaman, isa sa kanyang mga kapatid, si Ruben, ay nakialam at iminungkahi na huwag siyang patayin, ngunit ihulog sa isang balon. Pagkatapos, si Jose ay ipinagbili bilang alipin at dinala sa Ehipto.
Ang kwentong ito ay nagpapakita kung gaano kakasama ang kasalaning ito. Ang ikatlong at huling kadahilanan, ang pagrerebelde. Matapos sumuko sa kapalaluan at kapanaghilian, nakarating si Lucifer sa pinakamataas na antas ng kanyang pagtataksil, ang bukas na pagrerebelde laban sa autoridad ng Diyos. Pinagninilayan ng kanyang makasariling ambisyon at nais na angkinin ang posisyon ng manlilikha, tumanggi siyang magpatuloy na maging tapat sa kataas-taasan at sa kanyang mga batas. Ipinapakita ng mga kasulatan na pinaniwala ni Lucifer ang isang ikatlong bahagi ng mga anghel na sumali sa kanya sa pagrerebeldeng ito laban sa banal na pamumuno. Apokalipsis 12:4. Naniniwala sila na maaari nilang ibagsak ang trono ng Diyos at magtayo ng kanilang sariling kaharian kung saan si Lucifer ang supreme na soberano. Gayunpaman, malinaw na ipinakikita ng Biblia na ang pagsisikap na hamunin ang soberanya ng makapangyarihang lahat ay hindi kailanman magkakaroon ng tagumpay. Apokalipsis 12, versikulo 7 hanggang 9 ay nagpapaliwanag ng matinding labanan na sumunod sa langit, kung saan si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban ng matindi laban kay Lucifer at sa kanyang mga kasama. Sa huli, ang palalo na arkanghel at ang kanyang mga tagasunod ay ipinaalis mula sa kaharian ng langit na itinapon sa lupa. Ang pagre-rebeldeng ito ang nagmarka sa pinal na pagkahulog ni Lucifer, na mula noon ay kilala bilang si Satanas, ang dakilang kalaban ng Diyos at ng sangkatauhan. Ang kanyang kwento ay naging isang nakatatakot na paalala na walang nilalang ang maaaring hamunin ang autoridad ng manlilikha at lumabas na panalo. Ngunit ngayon ang tanong na hindi mapigilan, ang mga anghel na may buong kaluwalhatian ng Diyos sa kanila, bakit sila susunod kay Lucifer? Isang lihim na hindi alam ng marami ay marahil si Lucifer ay isang uri ng musikero sa langit. Ni Lucifer. Habang pinag-aaralan natin ang kwento ng pagkahulog ni Lucifer, may isang kapanapanabik na detalye na lumilitaw mula sa mga kasulatan, ang kanyang ugnayan sa musika. Ayon sa Ezekiel 28, ang nahulog na arkanghel ay may mga tambol at mga plauta sa loob niya na nagmumungkahi na siya ang nangunguna sa mga awit ng pagsamba sa langit. Ang paghahayag na ito ay nagdudulot sa atin na isipin kung hindi kaya'y ginamit ni Lucifer ang kaloob na ito sa musika bilang isang makapangyarihang sandata upang manghikayat at manalo sa iba pang mga anghel, sapagkat ang musika ay may walang hanggang kapangyarihan na makaapekto sa mga emosyon at dalisayin ang mga pananaw.
At sa kamay ng isang nilalang na kasing dakila at kapangyarihan ni Lucifer, ang kaloob na ito ay maaaring maging isang epektibong kasangkapan para isulong ang pagrerebelde. Isipin kung gaano kapangyarihan at kapanapanabik ang mga tunog na itinaas ng tinatawag na bituin ng umaga. Malamang na ginamit ni Lucifer ang kanyang boses at musikal na kakayahan upang ipagmalaki ang sarili na nagbabawas ng pagsamba na nararapat lamang sa Diyos. Sa ganitong paraan, maaaring nagawa ng kaaway na mahikayat ang isang panig ng mga anghel na pinaniniwalaang sumali sa kanyang pagrerebelde laban sa banal na pamumuno. Ang musika ay naging isang makapangyarihang sasakyan para sa pagkalat ng kanyang mga kasinungalingan at makasariling mga ambisyon. Sa kasamaang palad, ang estratehiya na ito at iba pa ay patuloy na ginagamit ni Satanas hanggang sa mga araw na ito. Kaya ngayon, magbabala ako, magbantay ng maigi upang matukoy mo ang iba't ibang paraan na si Satanas ay maaaring gumagalaw ng tahimik sa iyong buhay. Tatalakayin natin ang tres napakahalagang punto. Ang huling isa ay marahil ay nasa iyo. Ang unang punto, ang musika. Ang presensya ng kaaway ay napakahigpit na napapansin sa kasalukuyang industriya ng musika. Sa nakaraang mga dekada, ang industriya ng musika ay nakaranas ng makabuluhang paglago na lumalawak ang saklaw nito at lumalalo ang bilang ng mga tagapakinig na may iba't ibang uri ng musika. Sa ganitong konteksto, ang Diyablo ay nakahanap ng isang oportunidad upang ipalaganap ang mga mensahe na tumatanggi sa mga prinsipyo ng ating pananampalataya. Maraming awit ang nagtataglay ng mga lyrics na nagsusulong ng mga lifestyle at mga halaga na labag sa mga aral ng Kristyanismo. Maaari nitong hikayatin ang mga nakalalasong pag-uugali tulad ng pagkamakasarili, materialismo at hangad ng paghihiganti. Mahalagang ipaalala na ang sataniko na impluensya na ito ay hindi lamang limitado sa mga sekular na musika at mga artista. Kahit sa larangan ng gospel, ang diyablo ay nakagawa ng kanyang impluensya, bagaman mas mahina at nakakalihis. Ito ay nagpapatunay na ang kasamaan na nasa musika ay hindi mas maliit ang halaga kaysa sa iba pang uri ng musika. Ngunit sige, paano ko matutukoy ang isang awit na hindi nagdudulot ng anumang pakinabang sa aking pakikipag-ugnayan sa Diyos at nagdudulot sa akin na pumasok sa kasalanan?
Magtanong at gumawa ng iyong sariling konklusyon. Maaari nating isagawa ang mga sumusunod na tanong habang nakikinig ng isang awit. Pagkatapos makinig sa awit na ito, ang aking puso ba ay nakakaramdam ng mas malapit sa Diyos o mas malayo sa Kanya? Ang banal na Espiritu ay magbibigay babala sa atin kapag ang isang awit ay nagpapahiwalay sa atin mula sa presensya ng Panginoon. Ang awit na ito ba ay nagbibigay inspirasyon sa akin na mamuhay ng banal na buhay at maghandog ng higit na pagkakaisa sa Diyos, o nagdudulot sa akin ng pakiramdam ng kaguluhan at espiritual na kawalan ng kapayapaan? Mga kaibigan ko, maging matalino at mapagbantay tayo. Huwag nating hayaang kunin ni Lucifer at ang kanyang mga panlilinlang na pamamaraan ang pagpapala na makasama ang Diyos sa pamamagitan ng musika. Matutuhan nating magkaroon ng pagpapasya at tanggihan ang lahat ng nagpapahiwalay sa atin mula sa landas ng Panginoon. Ang ikalawang punto, ang panlilinlang ng paningin. Kapag bumalik tayo sa pinagmulan ng sangkatauhan, sa aklat ng Genesis, nakikita natin ang ahas, si Satanas mismo, na gumagalaw ng masama. Ginawa niyang magbigay pansin si Eva sa kagandahan at kahalayan ng ipinagbabawal na bunga ng Diyos, Genesis 3:6. Hindi mahalaga kung ang bunga na iyon ay ipinagbabawal ng manlilikha, ang katakam-takam na hitsura nito ang nagdulot na hindi maiiwasang mahalin ng babae. Ang pagbibigay diin sa biswal na aspekto, ang obsesyon sa imahe, ay isang mapanganib na bitag na nagdulot kay Eva na mahulog sa kasalanan. At ang parehong estratehiya ay patuloy na isa sa mga pangunahing sandata ng kaaway sa mga araw na ito. Alam ni Satanas na ang kalikasan ng tao ay madaling mahikayat ng mga bagay na maganda, glamoroso at nakakaakit sa mga mata. Ipinapakita niya sa mga tao ang bawat uri ng katakam-takam na imahe at hitsura, maging mga damit, lifestyle, pamantayan ng kagandahan, o social status na may layuning paganahin ang pagnanais at iligaw ang mga puso mula sa kalooban ng Diyos. Ang pagkahumaling na ito sa imahe ay maaaring sirain ang ating intimidad sa Panginoon dahil nagpapalaki tayo ng halaga sa panlabas na hitsura kaysa sa pagbabago ng karakter. Tulad ng nangyari kay Lucifer, maaari tayong mapuno ng kapalaluan at pagmamataas na nakakalimot sa kaluwalhatian na nagmumula lamang sa Diyos. Ang ikatlong punto, ang ego sa Isaias 41 at 14, tinatawag ng Panginoon ang mga tao ng Israel na uod ni Jacob.
Ang paghahambing na ito ay maaaring matigas, ngunit nagdadala ito ng malalim na aral. Bagamat sila ang piniling bansa, ang mga tao ay kailanman ay hindi maaaring magkatulad o magtaas ng sarili nila sa manlilikha. Tulad ng isang maliit na uod na hindi maaaring ihambing sa kadakilaan ng makapangyarihan lahat, ang mga tao ay hindi dapat mahulog sa ilusyon na naniniwala na sila ay higit o katumbas ng Diyos. Kahit pa tayo ay pinagpala at tinawag niya, gayunpaman tayo ay mga nilalang lamang na may hangganan sa harap ng kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Ang napupuspos na ego, ang paniniwala na sapat tayo sa ating sarili, ay isang mapanganib na bitag. Kapag nakatuon tayo sa ating sariling lakas, kaalaman o posisyon, nagiging malayo tayo mula sa tunay na pinagmulan ng kapangyarihan at karunungan, ang Panginoon. Ito ang nangyari kay Lucifer. Ang kanyang isipan ay napuno ng kapalaluan at ambisyon at nakalimutan niya na ang kanyang kadakilaan ay nagmumula lamang sa mga kaloob na tinanggap niya mula sa Diyos. Ang palalo na pag-uugali na ito ang nagdulot sa kanya na tanggihan ang kanyang posisyon bilang lingkod at mangarap na angkinin ang lugar na nararapat lamang sa manlilikha. Mga kaibigan ko, huwag nating gawin ang parehong pagkakamali ng dating maningning na arkanghel. Manatili tayong mapagpakumbaba sa harap ng Diyos na kinakilala na tayo ay mga piraso lamang sa harap ng kanyang kadakilaan at kasakdalan. Ang ating tanging pagtitiwala at pagluluwalhati ay dapat nakatuon lamang sa Kanya na lumikha at sumusuporta sa atin araw-araw. Tanging sa pamamagitan ng ganitong pag-uugali ng pagsuko at pagkakabaon sa Panginoon, tayo makakaiwas sa mga kamay ng kapalaluan at pagmamataas. Nawa ang ating mga puso ay umugoy sa katotohanan na tayo ay mga uod sa harap ng kadakilaan ng kataas-taasan at ang ating tanging hangarin ay pasayahin at ipagdiwang ang ating Diyos. Umaasa ako na ang video na ito ay naging mahalaga para sa iyo, hindi lamang sa kaalaman kundi pati na rin sa iyong espiritual na buhay. Inaanyayahan kita na panoorin ang isa pang video na ngayon ay lumilitaw sa iyong screen at mag-subscribe sa aming channel upang huwag mawalan ng anumang video at sa huli mananatili kayong nasa Diyos.